Tawang labo ka ng sombrero mo ah.
Malikabok eh.
Halikabok na. Pakaganda nito kuya oh. Akin na lang to.
Ba, ayos ka kita.
Ayun, nagsiselfon. Kuya, sorry ah. Kukunin ko yung sombrero mo, magkakapera ako nito. Easy money. Pre, may ano kasi ako, ilalapit ko sana to ah. Itong sombrero ko. Ba, Jordan yan, pre, hindi ka natalo dyan.
three hundred.
Oh, three hundred.
Okay lang mo babawiin.
Aba, bukas din, pag uwi ko.
Bukas.
Oo.
Sigurado yan, ha?
Oo. So, yun mga idol, good morning. Oras na para magkape. Ayun, tawang ano ah, tawang labo ka dyan ah, kuya. Tawang labo ka ng sombrero mo ah.
Malikabok eh.
Halikabok na. Pa- ang gaganda po naman ng sombrero mo, kuya oh. Ang gaganda ba? Oh, eto, napakaganda nito, kuya oh. Akin na lang to.
Ba, ayos ka kita. Binili ko yan eh. Hihingin mo lang.
Tinesting, tinesting ko lang naman kung bibigay mo eh.
Eh, binigyan na kita ng isa.
Hmm. Okay, pahingin na lang akong mainit na tubig.
O ah, tinanghali ka.
Hmm. Napasarap ako ng tulog. Sige kuya, bibili lang muna akong kape.
Ah, sige.
Tari ka sa akin ngayon, Kuya Toklits. Naglaba ka ng sombrero ah. Magkakapera ako nito. <laughs>
Five hours later.
Nagugutom na ako. Kaya lang wala akong pera. Nandun pa kaya yung sombrero ni Kuya Toklits? Pagkakapera ako dito. <laughs> Easy money. Ah, ayun pa. Ayun. <laughs> Dito kaya si Kuya Toklits. Ah, walang ginagabitan. Wala. Ayos na. Titignan ko muna dito. Ayun, nagsiselfon. Kuya, sorry ah. Kukunin ko yung sombrero mo, magkakapera ako nito. Easy money. Ano kaya ano dito? Ano kaya magugustuhan ni Kalbo dito? Ano kaya? <laughs> Ay, ito na lang, ito na lang. <laughs> Ito na lang. Ito na. Ito, babalik ko sa sinampay. Tapos, kukunin ko ito sa sombrero. Easy money. Ano, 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 busy-busy ka sa yung cellphone ah. Kuya, sorry ah, gutom lang ako ah. <laughs> Pupunta ako na si Kalbo. Yari ka, easy money to, magkakapera ako dito ngayon kay Kalbo. Sana gising. Kalbo! Kalbo!
Bakit?
Pre, halika!
Ano yan?
Pre, may ano kasi ako, ilalapit ko sana to ah. Itong sombrero ko.
Ba't ano yan? Patingin, ba't anong...
Hmm. Ba, Jordan yan pare, hindi ka natalo dyan.
Ba't anong gagawin mo?
Kasi pinapunta ako ng ano ko doon, ng kapatid ko sa ano, Kabuya, may papatulong lang siguro.
Ay, parehatan?
Oo.
Ayan. three hundred?
Oo, three hundred.
Bagay ba sa akin? Pag bagay sa akin, sige.
Ah, pre, bagay na bagay. Parang ano, parang ang kalbo. <laughs> Oh, pwede ka naman, hindi ka naman mabiro, aba.
Pwede na. Ah, kukunin na nga eh. Mga asar ka pa. three hundred.
Pre, kaila, ano, kailangan ko lang kasi pamasahe.
Okay lang mo babawiin.
Aba, bukas din, pag uwi ko.
Bukas.
Oo.
Sigurado yan, ha?
Oo. Pre, pag ano, ah, kukunin ko rin yan, ah.
Oo. Eh, susuotin ko muna ngayon para mapakinabangan ko.
Oo, sige, sige.
three hundred.
Uh, ayan.
Ayos. Pasok mamaya pagkaligo.
Oh. <laughs> Ah, sige, pare, dyan na muna.
Ano? Ano oras ka ba alis?
Mamaya pa, mga siguro, mga alas sais na.
Alas sais. Sige.
Oo, sige, sige, sige.
Ah. Ayos.
Wala na, pumasok na. <laughs> Yari ka mamaya kay Kuya Lito. <laughs> Easy money, three hundred.
Twenty minutes later.
Sarap pa ba, busog. Ano kaya, ano pa kaya mabibili nito sa, ano, ah, one twenty na lang, makabili na lang ako ng soft drinks. Ayun. Sige, dire-diretso lang. <laughs> Yari ka mamaya. Yun, pumasok na. Bad trip ka mamaya, kalbo. <laughs> Yeah. Ano pa kaya ginagawa ni Maculits? Ano kaya ginagawa? Ano kaya ginagawa? Ayun, nagsiselfone pa rin. Mamaya, titignan mo, silipin ko muna kung ano ginagawa nito. Ah, ayun, nakataas pa pa. Mamaya kanina. Kuya! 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 Halika!
Bakit?
Halika, basta!
Ano yun?
Kuya, tingnan mo yung ano, yung sombrero, yung sombrero mo, kuya. Ayun oh, nung may nawawalang isa. Kinuha ni Makmak. Tingnan mo, kuya. <laughs>
Nakakapatuwa.
Ay, kinuha ni Makmak, tingnan mo suot.
Oh, nandun na.
Yari ka.
Ito ito.
Ay ano, iisa ko yung hanger, wala naman.
Ay na, si cute oh. Sinanla sa akin cute to three hundred eh, no?
Ba, pre, ba pre, wala akong sinasanla sa'yo na sombrero, aba. Uy, aba, ba't, ni, ba't mo sasanla yun eh?
Ba, si cute. Sinanla mo sa akin kanina to. Sa akin, papapasahin mo.
Ba, hindi ba?
Akin yan, Idol Mac.
Ba?
Ba, eh, sinanla niya sa akin to eh.
Akin yan. Ayun, oh, tinan mo, oh. Kulang ng isa, oh, tinan mo, oh. Oh, wala, oh.
Eh, sinanla niya sa akin kanina, pumunta sa amin.
Ba, pre, wala akong sinasanla sa'yo, ba?
Ba't ba't mo sinasanla na hindi naman iyo?
Oo nga, ba, di ko mo sasanla yun eh.
Hindi, akin nga, Idol Mac.
<laughs>
Akin nga yan.
Eh, yung ano, three hundred ko, ayun na yung sombrero.
Aba, pre, ito na nga, ito na nga, one twenty. <laughs>
Akin na!